Good morning, Kanana Ann! Pangatlong araw po ngayon na wala yung mga amo ko. So, medyo late po ako kanina na nagising. Alas 8 na. Alam nyo na, pag walang amo, medyo tulog-tulog din pag may time. So, magandang araw mga Kanana Ann! Nandito na naman po ako. Nag-vlog-vlog. Ipapakita ko na naman po kung anong gagawin ko ngayon. Ito po, kailangan ko ngayon kasi medyo wala ng oras. Ang haharapin ko ngayon, itong aking mga plantsahin. Introducing my plantsahin. Parang ako nasa isang laundry. Nandami na ipon na kasi yung aking mga plantsahin, guys. So, tignan nyo yung aking mga plantsahin. Saglit lang po. Bago ako mamalansya, itutur ko kayo sa aking mga plantsahin. Ito medyo okay na kasi naplantsa ko na siya noon. Ito pala plantsahin. Ayan, isang tamakmak na plantsahin. Ayan po ang aking plantsahin ngayon. So, ito po. Plancha mode po tayo ngayon, guys. Tara na, mamalansya na tayo. Medyo Kanana Ann. Halina po kayo, tulungan niyo po akong mamalansya para matapos na po ito. Kasi ang balak ko sana ngayong umaga, maglilinis doon sa veranda, doon sa terrace, sa may kwarto ng mag-asawa. Kaso, late na akong nagising. Hindi ko naman pwedeng magtrabaho ulit sa labas kasi medyo matagal doon at saka gagamit ako ng tubig. Kaya kailangan doon yung pang mga alas 6 dito ba, yung wala pang araw. Kasi sobra yung init ngayon, kainitan. Nasa minsan yung mararamdaman pag yung hapon na umaabot ng 50 degree. So ngayon, plancha muna tayo. Dito muna tayo magpalamig sa loob. Mamalansya tayo, guys. Una kong plantsahin ngayon, yung mga, unahin ko lang yung mga pambahay kasi mas madaling plantsahin ang mga pambahay. Tapos yung mga panglakad, pag hindi ko matapos ngayon, meron pa namang mga susunod na hapon, hapon ko na gagawin yun. Kaya lang, medyo tapusin ko yung, ano ba? Tapusin ko yung mga, ano, importante kasi aayusin ko na rin yung mga kabi-kabinet nila. So, kailangan ilalagay ko na rin itong mga tong damit para hindi maalikabukan ba. Tsaka, pag natapos ko na yung mga ano guys, dun sa terrace sa baba, kasi madumi doon, yun, mag-umpisa na akong maglinis-linis dito sa loob na. <clears throat> Bali, tatapusin ko lang lahat yung labas. Tapos, dito na sa loob para Makababad na tayo sa aircon. <laughs> Hirap magtrabaho sa labas guys, hingal kalabaw. So meron pa naman akong bali 11 days. May 11 days pa po ako na i-schedule ko yung aking trabaho. Para hindi na ako gahulin kasi pag hinahabol ko na yung oras ko, wala na. Maghapon na ako nagtatrabaho niyan para lang may clear. Wala namang sinabi yung amo ko na linisin mo to, linisan mo yan. Ako yung ano, kusa. Minsan kahit yung hindi niya pinapalinis, nililinis ko, inaayos ko. Kasi pag may pasok naman na yung mga amo ko, hindi niya maharap na ayusin yung mga kabi-kabinet ba. Maski hindi yung mga damit-damit ng mag-asawa, ako nung nag-aayos. Open na open yung kwarto ng mag-asawa. Doon nakatiwang na pati yung mga ano ba, mga alahas niya doon sa kwarto. Kaya hindi pwede yung ano, walang tao dito kasi uso din kaya dito yung may napasok yung mga bahay. So ito, sabagay di naman ako takot dito basta nakasarado lahat yung bahay. Tsaka may driver naman sa baba na ano, basta pag nakakain na ako ng hapunan, papatayin ko na lahat yung ilaw sa baba, tapos akyat na ako dito sa ano, akyat na ako dito sa kwarto ko. Kaya lang ngayon, medyo dot-dot ng dot-dot sa hapon. Kahapon natulog ba ako ng ano, hanggang alas 5. <laughs> Kaya kalabasan, alauna na, hindi pa ako makatulog. Nag-edit na lang ako na nag-edit ng video ko. So guys, ito yung plantsahin ko, yung mga damit nila. So, standby lang muna po kayo dyan. At papakita ko na lang po mamaya kung tapos na yung aking plantsahin guys.
A few moments later.
Ay, so okay na guys. Tapos na tayong namalansya. Tingnan mo, yan na, jaran. Ito na yung namalansya ko. Ito, ano ma, hindi pa tapos to. I-ano ko to mamaya yung steam. Kaya lang inihanger ko na silang lahat. Ngayon, baba po tayo guys. At pupunta po tayo sa, ilalagay po natin to sa cabinet para maging maluwag na dito. Tingnan mo, puro damit dito sa may third floor. Pero, naabot na tayo ng hapon guys sa pamamalansya ko. Talagang gusto kong tinapos lahat yung pambahay ba. Tapos yung mga panglakad, inihanger ko na lang. Hirap mamalansya ngayon. Punta tayo dito. Namamalansya ako. Tapos, meron pa akong ano guys. Bali yung mga blanket na yung pangkumot ba nila na ano. Ito. Kasi mga yung ginagamit nilang kumot sa ano, yung pag nanonood sila ng TV sa baba. Ayan, nilabhan ko na lahat para Ewan ko kung kailan ko na naman ito malalabhan. Hindi naman ito madumi. Kaya lang yung mga bata minsan kasi ito, pag naglalaro sila, ito yung nilalagay nila doon sa sahig ba. Kaya madumi din to. Kaya nilabhan ko na lahat habang may pagkakataon. Mga blanket. Tara sa second floor. Eh, bali, huhuli ko yung mga ano guys. Ihuhuli ko na lang yung mga blank. Ako yung mga gamit ko, yung panghuli na lang. Marami din akong damit na labahan. Kaya lang, hindi ko maharap. Punta na tayo sa second floor guys. At, teka, sarado natin. Second floor tayo ngayon, ang destination dahil ito, maglalagay ako ng mga damit sa cabinet. Ay, naku po, Diyos ko Lord. Ito, mga tuwalya. Yan, malinis lahat yan kasi yung mga naiwanang tuwalya, nilabhan ko lahat. Parang sa atin din. <laughs> Ganito rin yung ginagawa ko pag yung bababa tayo ng hagdanan. Ganito rin yung ginagawa ko pag umuwi ako. Lahat ng mga, ano ba, yung mga nasa cabinet sa bahay namin dun sa aparador ko. Ano, kinakalkal ko lahat tapos nilalabhan ulit kasi 'di ba pag matagal mong hindi magamit na mga damit sa aparador, iba yung amoy. Ay, hindi ko maisuot pag ganun kasi makati. Ayaw kong isuot. So, nandito tayo ngayon sa kwarto ng ano. Kaya lang may kamera dito. Yan yung kamera. So, hindi, kunin ko muna yung mga damit guys. Saglit lang po. Ito na guys, nandito tayo sa second floor. Andyan po, silipin niyo po yung aking pinalansya. Aayusin ko po siya. Kaya lang medyo tahimik po tayo kasi <laughs> may katabi po akong kamera. Kaya tingnan niyo po kayong gagawin natin ngayon. Lalagay ko po sila sa ano, sa mga cabinet guys. Itong mga tuwalya nila. Naipon din yung mga tuwalya nila kasi lahat ng tuwalya na ginamit nila sa nung nandito sila ba, niligpit ko lahat para pagdating nila mabango. Ayan, ligpit-ligpit tayo guys. Ligpitin natin tong mga ano ba, tong mga nakaplantsa ko. Sabagay itong mga tuwalya, hindi ko pinalansya to. Tinupi ko lang.
Yan, ito sa mag-asawa to. Lagay ko muna sa kwarto guys. Para makita niyo ako. Tupi-tupi tayo guys. Ganito na lang laging ginagawa ko. Kahapon medyo sa labas tayo kaya nainitan ako. Ngayon dito tayo sa loob. Bukas, sana magising ako ng maaga para doon naman tayo sa terrace. Gagawin ko yung terrace bukas guys. Kasi kailangan kong gawin muna yon para malinisan ko yung mga yung binta-bintana ba. Kaya kung tutusin, kulang pa tong <laughs> 2 linggo na paglinis ko sa buong kabahayan. Kaya inuna ko na to, tinapos ko na tong plantsahin ko. Mga panglakad na lang yung mga naiwan doon. Ano ko yun, ipadaanin ko muna sa steam ba? Steam na plantsahan. So, tupi-tupi muna guys. I-ano ko muna to oh. Bali, iayos ko muna to tapos ilagay natin sa mga kabinet ba. Kayo na lang yung kinakausap ko guys. Nakakaburyang yun din yung <laughs> walang kausap. Kanina ko pa umaga to na umaga pa ako nag-start na namalansya. Kaya lang sobrang dami, naabot na ng hapon. Sabay dot-dot pa, nagdot-dot ako din, nagdot-dot. Habang namamalansya, kaya na natatagalan. So, i-divide ko muna to guys. Ilagay-lagay ko muna yung mga, yung tawag ng alaga ko, yung profile. <laughs> Yung magkakaisang profile ba? Kung sa alaga kong lalaki, sa alaga kong lalaki. So, teka. Divide muna natin guys. Ayusin ko lang to. Saglit lang po. So, ito na nga guys. Ginabi na po. Gabi na oh. Nag-umpisa akong magmalansya umaga. Ngayon, gabi na. Hindi pa ako tapos kasi pa-stop-stop po <laughs> tayo. Kanina, may gusto kong i-vlog yung isama yung nagtutupi ako na ilalagay sa cabinet. Kaso po, naumpisahan na po yung pag-live ko. So, ito ngayon, tatapusin ko na talaga itong plantsahin ko para bukas po, walang-wala na po. Na ano, maliwanag po dito sa taas. So, halika po kayo. At tapusin natin yung aking pamamalansya. Gagamit po tayo ng steam iron. Saglit lang po to guys. Ito po. Ayan o, dami pa o. Alam nyo ha.
Ganito kasi ako pag yung nag-umpisa ng trabaho, kailangan gusto ko yung bang pag nag-schedule ako ng trabaho ko, gusto ko tapusin kahit ano. Maaga pa naman po, kaya tatapusin ko na. Ano pa lang, alas 8:30 pa lang ng gabi. So kahit na bukas, tatanghaliin na naman ako bukas ng gising, okay lang. Kasi may natapos naman na akong trabaho. Bukas mga gigising siguro ako ng, pero kailangan kong gumising ng alas 6. Kasi yung veranda sa may kwarto ng mag-asawa ang kakanain ko bukas. Yun ang tatrabahuin ko. So plancha na tayo guys. Naplantsa na to, oh, kaya lang yung gustong plancha ng amo ko siguro to. Iniwan naman niya. Kasi ito, naplantsa na. Tapos yung ano ba, siyempre sa dami ng damit nila sa cabinet, pag inilagay mo yung bagong plancha, makukusot din. Kaya yung ginagawa ng amo ko pag yung papasok siya, hindi ako ang namamalansya, kundi siya pag yung nasa baba na akong gumagawa ng almusal. Tapos paalis na sila ng trabaho, siya ang namamalansya. Akyat siya dito at paplansya niya kasi na-plancha na eh, parang uunatin lang niya yung, uunatin lang ba niya yung ano, yung nakusot na damit niya. So, tingnan niyo ako guys.
Kailangan sa kamay ko. So, patapos na tayo, guys. Ano din, mga 45 minutes din tayo nag-ano, bago po natapos. Patapos na tayo. So, makakapagpahinga na tayo ngayon, guys. Ay, salamat po sa inyong suporta. So, tapos na naman po yung pangatlong araw na wala yung mga amo ko. So, bukas po na naman. Abangan nyo na naman po kung anong gagawin ko bukas. Maraming salamat po. Ito, pagod na po ako. God bless you all.